Tatanim tayo mga kamangha, pipino. Pero gagawa muna ako nito para paglagyan ko ng yung buto ng pipino. Simulan natin mga kamangha yung pag gawa ko na yan oh. Ito yung chicken manure yung ginamit ko mga kamangha, pang abono. Medyo madamo dito. Lilinisin ko ito sa susunod. Isip ako eh. Yan. Mataba na yung lupa dito mga kamangha, pero nilalagyan ko pa rin ng pataba. Lalagyan ko ng manure, chicken manure. Tapos lalagyan natin ito para maganda. Yung plastic mulch natin tinubuan ng mga kamangha ng halaman. Matagal na kasi ito, hindi ko na tinatamnan dahil nga sa tag-init. Manure. Yun. Ito yung ano natin mga kamangha. Galing to sa DA. Humingi ako nung pumunta sa bayan. Condor Quality Seed MacArthur F1 hybrid to mga kamangha, yung laman. Direct seeding natin to. Mukhang kulang to mga kamangha. Pag kulang to, hingi ako kung bibigyan nila. Kasi nabigyan ako, baka hindi nabigyan. Ito. MacArthur F1. Lagyan natin. Sige tayo magsimula sa simula.
Mga kamangha. Lagay tayo ng isa. Isa lang. Yung puti mga kamangha, mahaba. Yung puti na tinanim ko. Daming naghahanap yung pawala na eh. Yung paubos na yung ano ko. Yung wala na, ay naghahanap na sila. Ganyan lang. Yun. Yung isa nandito. Tingnan kung paano ko ilagay. Mga 3 days to 4 days to mga kamangha, tutubo na. Lagay lang na ganyan oh. Yun, tabo na lang ng konti. Oh, lagyan ng tubig. Yun. Enough is enough. Sa kabila. Sa kabila. Ang paglagay nito mga kamangha, ito. Hindi dito, ito kasi yung sa dahon eh. Ito yung sa ugat, yung tutubuan ng ugat. Tusok lang ng ganyan, tapos tabunan ng konti. Yun lang. Huwag masyadong malalim kasi pag malalim, mahirapan tumubo. Kaya nilagyan ko nitong ano na to. Mas madali pala mga kamangha, basahin ko muna. Ayan lang. Kasi pagkalagay, ano, tapos ilalagay ulit yung buto. Ang nangyayari, ganito kalakas yung ano ng ano ko, tubig na ano siya, na ito natamaan ng malakas ng ano ng tubig na umaangat. So basahin ko muna lahat. Hindi ko nakuha ito mga kamangha, Ampalaya. Hindi ko na ilipat. Hindi ko napansin ng mga pag ano. Ayan, ito, basahin ko muna lahat. The best. Hindi ka na mga kamangha. Lagay ko lang ng ganyan. Yun. Tama na yun. Hindi ko masyado nilaliman, baka di tumubo. Yun.
Dito tayo. Sayang ito pag dito mo. Yun. Dadalawa na lang. Hindi umabot sa dulo. Nandito lang. Marami pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nasa 30 plus pa to. Kulang ang ano natin, seeds. So, lagyan natin baka ano, tama yung estimate mo na hanggang dito lang sa may puno ng nyug. Lagyan natin ito. Para tandaan na dito tayo tumigil. So, mga kamangha, mag ano na lang tayo. Mag ano na lang ako. Magdamo dito. Saka ipakain ko din sa baka. Ayan kamangha. <clears throat> Masyadong ano na to, masyado ng madamo. Kaya kailangan natin ano rin to, tanggalin para din sa double purpose pagkain din sa baka natin. Dali ako nito mga kamangha. Ito, pag ganun ko, lumampas. Dali ito. Nasugatan pero okay na ngayon. Wala rin. Yes. Pa. Natapos rin sa wakas, nakapuno na rin. Yeah. Bigyan sa baka tapos babalik ako mga kamangha, mag-iigib ako para pang dilig. Pinasuso ko muna mga kamangha yung anak niya kasi kanina hindi pinasuso ng ano, yung nanay. Ayun kumpay ko, may motor. So pagkatapos nito, ibabalik ko doon sa pinanggalingan. Yan. Tapusin ko muna na magsuso. Ayan mga kamangha, ilalagay natin yung ay.
Ubos to mga kamangha hanggang bukas na umaga. Dami no. Balik na tayo dun mga kamangha. Ayan o. Ubos na yan. Papatay-patay ko tong GoPro mga kamangha. So, giigib ako. Pupunuin ko yung drum na yan oh. Yan. Kaso hindi ko mapapuno ito mga dalawang container lang na blue. Ito mga kamangha. Lalagyan ko lang ng tubig para bukas. Mag-ano na ako, dadagdagan ko para konti na lang pag-iigaman, yung iigibin ko. Yan lang naman yung ano natin. Ito mga kamangha, yung sa ano ng barangay. Maalat kasi yan. So pag ang ginagawa ko, pinapaghalo ko sa kayong sa artesian, sa puso. Kaya hindi ako makapuro ng kuha nito. Maaluan sana yung trabaho ko kaso ano, maalat nga. So hanggang dito na lang mga kamangha. Maraming salamat. God bless. God bless us all. Thank you.